Hi, welcome back to my channel, Campboss Dar. Isa na naman pong tatalakayin ko ay ang Universal Pension para sa mga senior citizen at ito'y isa ng batas noon panahon pa ni Presidente Gloria Macapagal Arroyo, ang Republic Act nine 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 four, ang Expanded Senior Citizen Act of twenty ten, ang Social Pension o ang Universal Pension Law. At kung bago lang po kayo sa aking channel, e subscribe po nyo ito, e hot notification bell, like and share para sa susunod kong video may update po kayo.
Ang Universal Pension Law ay isang batas na naglalayong magbigay ng regular na pensyon sa lahat ng mga senior citizen sa isang bansa. Ito ay may layunin na tugunan ang pangangailangan ng mga matatanda at mapalakas ang kanilang kabuhayan. Ang implementasyon nito ay nag-iiba depende sa bawat bansa. Ang mga benepisyaryo ng Universal Pension ay karaniwang mga senior citizen, o mga taong nasa edad na qualified para sa pensyon ayon sa karampatang batas sa bansang kanilang kinabibilangan. Ito ay maaaring iba-iba depende sa mga kondisyon at kwalipikasyon na itinakda ng nasabing batas, tulad ng edad at iba pang criteria. Lahat ba ng senior citizen makakatanggap isang libong mahirap man o mayaman may pensyon man sa G S I S o S S S? Ang implementasyon ng Universal Pension ay maaaring mag-iba-iba sa bawat bansa. Sa ilang mga sistema, maaaring lahat ng mga senior citizen, kahit mayaman o mahirap, ay makakatanggap ng pensyon batay sa batas. Gayunpaman, sa ibang mga lugar, ang pensyon ay maaaring ibinibigay lamang sa mga senior citizen na nasa gitna o mas mababang antas ng kita. Ang mga patakaran na ito ay karaniwang sinusunod sa layuning masiguro na ang tulong ay makarating sa mga taong tunay na nangangailangan nito. Ang konkreto at detalyadong impormasyon tungkol sa kung sino ang kwalipikado at kung magkano ang pensyon ay maaaring matukoy sa mismong batas ng bansa o ahensya na nagpapatupad ng programa. Ito ba ay panukalang batas pa lamang ang Universal Pension? Ang Universal Pension ay maaaring maging isang panukalang batas pa lamang sa ilang mga bansa, samantalang sa iba, ito ay maaaring isa ng ganap na batas at naipatupad na. Ang status nito ay depende sa kung anong yugto ng proseso sa lehislatura o gobyerno ng bansang mayroong plano o layunin na magpatupad ng Universal Pension System. Ang mga bansa na nag-aalok ng ganitong uri ng programa ay maaaring nagpapatupad ng mga batas o regulasyon upang ito ay maisakatuparan. Dito sa Pilipinas, ang Universal Pension ay isang ganap na batas na o panukala pa lamang.
Sa Pilipinas, ang Universal Pension ay isang ganap ng batas. Batay sa Republic Act Number nine thousand nine hundred ninety-four o ang Expanded Senior Citizens Act of two thousand ten, ang lahat ng mga senior citizen na Pilipino, na may sapat na edad at iba pang kwalipikasyon, ay may karapatan sa mga benepisyo tulad ng Universal Pension. Kaya't hindi ito isang panukalang batas pa lamang kundi isang kasalukuyang batas na umiiral na.
Bakit wala pang nakakatanggap ng isang libong pensyon sa ilalim ng Universal Pension kung ito'y isang batas na?
Ang Universal Pension na ipinatutupad sa Pilipinas ay hindi nagbibigay ng sabay-sabay na pensyon na nagkakahalaga ng isang libong piso sa lahat ng senior citizen. Sa halip, ito ay nagbibigay ng social pension na tinatawag na Senior Citizens Pension sa mga mahihirap na senior citizen. Sa ilalim ng programa, ang mga senior citizen na nasa edad na animnapung taon pataas at walang sapat na regular na kita o pensyon mula sa ibang institusyon, ay maaaring makinabang. Ang halagang ipinagkakaloob na social pension ay hindi eksaktong isang libong piso, at ito ay maaaring mag-iba depende sa mga kondisyon at regulasyon ng programa, kaya't hindi lahat ng mga senior citizen ay nakakatanggap ng ganitong uri ng pensyon, bagkus ay mga mahihirap na walang sapat na kita. Ang universal pension para sa lahat ng senior citizen ay isang pulisya o konsepto na maaaring magmula sa iba't ibang mga grupo, organisasyon, o mga individual na nagtatrabaho sa larangan ng pagpaplano ng patakaran sa lipunan. Sa Pilipinas, ang batas na nagtatakda ng universal pension para sa mga senior citizen ay ang Republic Act Number nine thousand nine hundred ninety-four, na batas na ipinasa ng Kongreso at nilagdaan ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo noong ikalabinlima ng Pebrero taong dalawang libo't sampu. Gayunpaman, ang konsepto ng universal pension ay maaaring naging bahagi ng iba't ibang adhikain at panukalang batas na mula sa iba't ibang sektor at individual sa lipunan. Sinong presidente ng Pilipinas ang naging ng universal pension para sa mga senior citizen? Ang batas na nagtatag ng universal pension para sa mga senior citizen sa Pilipinas ay ipinatupad noong panunungkulan ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Siya ang Pangulo ng bansa noong panahong nilagdaan ang Republic Act Number siyam na libo siyam na raan at siyamnapu't apat o ang Expanded Senior Citizens Act of two thousand ten, na naglalayong magbigay ng mga benepisyo at proteksyon sa mga senior citizen, kabilang na ang social pension o universal pension. At sana'y nagustuhan nyo ang aking tinalakay sa video na universal pension para sa lahat ng senior citizen sa bansa, at kung di pa kayo nakasubscribe ay i-click ang subscribe button at i-hit notification bell, like and share para may update po kayo sa susunod kong video. Maraming salamat po muli.